Base aerea ng Büchel, Alemanya. Ipinaprepara ng mga tekniko ng German Air Force ang isa sa pinakamalakas na sandata ng NATO, ang Taurus KEPD 350, isang cruise missile na dinisenyo para sa isang partikular na misyon: wasakin ang mga target na hindi kayang sirain ng ibang mga missile. Ang kanyang lihim na sandata, warhead na kalahating tonelada ang bigat. Una, isang pampasabog ang tumatagos sa mga konkretong bunker. Pagkatapos, isang 2 metrong steel penetrator ang literal na sumusuong sa mga palapag at sasabog lamang kapag naabot na nito ang pinakagitna ng pasilidad sa ilalim ng lupa. Ang missile na ito ay kayang lumipad ng 500 kilometro, lumipad ng mababa sa lupa, hindi nakikita ng mga radar, at kayang tamaan ang isang partikular na palapag ng isang gusali ng may eksaktong katumpakan. Ikinakarga muna sa missile ang buong flight plan habang nasa lupa pa ito. Bilis, altitude, ruta, target, lahat ay nakaprograma na. Kapag nasa ere, pinalalaya ng Tornado fighter jet ang Taurus mula daan-daang kilometro ang layo sa target. At pagkatapos, missile na ang kumokontrol. Ganap na autonomo, apat na sistema ng nabigasyon ang nagsisiguro na palagi, palaging matatagpuan nito ang target. Ang Taurus ay dinevelop para sa Alemanya at para sa Espanya. Pero noong Nobyembre ng 2025, may isang ikatlong bansa na umorder nito na lubos na nagbago ng laro sa Europa. Ang Suwesya, isang bansa na neutral sa loob ng 200 taon. Isang bansa na hindi kailanman nagbanta sa kahit sino. Isang bansa na hanggang 2024 ay hindi pa miyembro ng NATO. Narito ang detalyeng nagpapawala ng tulog kay Vladimir Putin. Ang Taurus, na may 500 kilometro ng abot, ay simula pa lang ng mga plano ng Sweden. Dahil ang tunay na gusto ng Sweden ay mas makapangyarihan pa. At ito ang magbabago ng lahat. Para maintindihan ang takot ng Kremlin sa desisyon ng Sweden, dapat mong malaman ang pangyayari noong Nobyembre 25, 2025. Noong araw na iyon, ang hepe ng Estado Mayor ng Depensa ng Sweden, General Carl Johan Edström, ay nag-abot ng ulat sa pamahalaan. Isang ulat na nagtatapos ng isang panahon. Diretso ang dokumento. Kailangan ng Sweden ng long-range cruise missile, hindi tulad ng Taurus na 500 kilometro lang. Hinahanap nila yung kayang umabot ng 2,000 kilometro. Malinaw na ipinaliwanag ng general na lalakas ang banta ng militar ng Russia sa susunod na 2 sa 5 taon.
Ngayon, pag-isipan mo yan sandali. Ang layo mula Estocolmo, kabisera ng Sweden, hanggang Moscow, kabisera ng Russia, ay 1,230 kilometro. Ang isang misil na may abot na 2,000 kilometro na inilunsad mula sa Sweden ay hindi lang umaabot sa Moscow. Umaabot ito sa Moscow na may sobra pang layo. Pero sandali lang. Hindi ba neutral na bansa ang Sweden? Yung hindi sumali sa dalawang digmaang pandaigdig? Ano bang nangyari? Ang sagot ay si Putin. Nang salakayin ng Rusya ang Ukraine noong 2022, may napansin ang Sweden. Hindi na proteksyon ang pagiging neutral o heograpiya sa makabagong mundo. At noong Marso ng 2024, matapos ang 200 taon ng pagiging neutral, sumali ang Sweden sa NATO.
Ang determinasyon ng pamunuan, ang pambihirang diplomasya na ipinamalas niya, na tiniyak na bawat tanong ay nasagot, bawat hamon ay hinarap, bawat balakid ay nalampasan.
Ang pagsali sa NATO ay unang hakbang lang. Ang ikalawa ay ang nasasaksihan natin ngayon. Hindi lang gustong sumali ng Sweden sa alyansa, nais din nitong magkaroon ng lakas na kayang tumapat sa Russia. At si Putin, sa tingin ko, talagang nag-alala siya tungkol dito. Ang dahilan? Siya ang naging dahilan ng lahat ng ito. Lahat ng usapan tungkol sa pagpapalawak ng NATO, banta sa Russia, pumalpak. Nakuha ni Putin ang taliwas sa gusto niya. Sumali na sa NATO ang Finlandia na may 1,340 kilometro ng hangganan sa Russia. Iniwan ng Sweden ang 200 taon ng neutralidad at ngayon, abot na ng mga European na missile ang Moscow. Ipinaliwanag ito ng Ministro ng Depensa ng Sweden, Paul Johnson, ng direkta at malinaw. Ipinapakita ng karanasan sa digmaan sa Ukraine na agresibong pinapaunlad ng Russia ang kanilang kakayahan sa malalayong distansya. Mga cruise missile, ballistic missile, at mga drone na pangmalalayong distansya. Kailangang magtayo ng Sweden ng mas matibay na panlaban laban sa banta na ito. Pero may isang mahalagang detalye dito. Sinabi ng Sweden kung kailan nila gagamitin ang mga missile. Gagamitin lang nila ito kung ma-activate ang Artikulo 5 ng NATO. Simple lang ang Artikulo 5. Ang pag-atake sa isang miyembro ng NATO ay itinuturing na pag-atake sa lahat ng miyembro. Lahat ay may obligasyong tumulong. Matalino ang limitasyong ito.
Una, inilalagay nito ang mga missile ng Suweko sa ilalim ng bandilang depensibo. Sa ilalim ng batas internasyonal, ito ay lehitimong kolektibong depensa, hindi agresyon. Pangalawa, dahil pinoprotektahan nito ang Suweko mismo. Dahil miyembro na ngayon ng NATO ang Suweko, kung atakihin ng Rusya ang teritoryo ng Suweko, automatikong maa-activate ang Artikulo 5. Hindi pwedeng atakihin ni Putin ang Suweko at gamitin ang probisyong ito bilang dahilan para makaiwas sa ganti. Ito ay malinaw na mensahe para sa Moscow. Kung aatakihin mo kami, mararamdaman ng Moscow ang bagsik ng aming mga misil. Alam ko na marami sa inyo ngayon ay nagtatanong, ano nga ba ang mga misil na yan? Tingnan mo, hindi tinukoy sa ulat ni General Edstrom. Sinabi lang niya na kailangan ng Sweden ng mga cruise missile system na may abot na hanggang 2,000 kilometro. May ilang kandidato nang lumalabas, gaya ng Taurus na nakita natin sa simula. Nag-order na ang Sweden ng mga Taurus missile para isama sa kanilang fleet ng Gripen fighter jets. Pero may problema ang Taurus. Ang abot nitong 500 kilometro ay malayo pa sa 2,000 na gusto ng Sweden. Hindi pwedeng baliwalain ang Taurus dahil may kakaibang kakayahan ito. Ang Mephisto na nabanggit sa simula ng video ay hindi lang bumubutas ng mga bunker. May mga sensor din ito para sa mga guwang. Ang misil literal na nadedetect kung nasa loob na ito ng isang guwang na espasyo tulad ng bunker o lagusan bago sumabog. Tinitiyak nito na mangyayari ang pagsabog sa tamang lugar para mas mapalaki ang pinsala. At may isa pa, ang Taurus ay mababa ang lipad, sumusunod sa anyo ng lupa. Gumagamit ito ng apat na magkaibang sistema ng nabigasyon: GPS, inertial na nabigasyon, pagkilala sa anyo ng lupa, at isang infrared na sensor para sa huling pag-atake. Kahit pumalya ang isang sistema, natutunton pa rin ng misil ang target dahil sa iba pa. At gusto mo bang malaman kung paano tatakpan ng Sweden ang agwat sa pagitan ng 500 kilometro at 2,000 kilometro? O may pansamantalang solusyon na naipahayag na ilalagay ang mga Taurus sa mga bansang kaalyado na mas malapit sa Rusya. Isipin ang Finlandia. Mas maikli ang distansya mula Helsinki papuntang mahahalagang pasilidad militar ng Rusya sa hilagang kanluran kaysa mula Estocolmo. Ang isang Taurus na ilulunsad mula sa silangan ng Finlandia ay maaaring tumama sa mga estratehikong target na hindi maaabot kung ito ay ilulunsad mula sa Sweden. Mananatiling hindi maaabot ang Moscow dahil ang Helsinki ay 890 kilometro ang layo mula sa kabisera ng Rusya. Pero maraming iba pang mahahalagang target militar ang magiging vulnerable. Sa totoo, sobra ang tutok ng Sweden sa pagkakaroon ng ganitong kakayahan sa distansya. At ang dahilan dito ay isa lang, ang Ukraine.
Ang digmaan sa Ukraine ay nagbigay ng mahahalagang aral sa makabagong pakikidigma at isa sa pinakamalaking aral ay ito. Mahalaga ang abot, sobrang mahalaga. Matagal nang humihingi ang Ukraine ng mga sandatang may mahabang abot tulad ng mga misilang kayang tumama sa mga base ng Russia sa loob ng teritoryo ng kalaban. Mga imbakan ng bala, mga paliparan, mga sentro ng utos. Simple lang ang lohika. Kapag kaya mong tamaan ang Russia ng malalim, mapipilitan mong umatras ang kalaban sa kanilang lohistika, mga eroplano at mga sistema ng utos. Pinapahirap nito ang lahat para sa kanila. Nang makuha ng Ukraine ang ilan sa mga sandatang ito, kahanga-hanga ang resulta. Hindi lang naghintay ang Ukraine ng tulong mula sa kanluran, nagsimula rin silang gumawa ng sariling solusyon. Ikukwento ko sa iyo ang dalawang kwento na nagbago sa pananaw ng Sweden tungkol sa digmaan. Kamakailan lang ito nangyari, noong Nobyembre 2025. Gumamit ang mga puwersa ng espesyal na operasyon ng Ukraine ng isang drone na tinatawag na FPUM para pabagsakin ang isang Russian na helicopter na Mi-8 habang ito ay lumilipad. Ang helicopter ay malapit sa Kotelnikovo, sa rehiyon ng Rostov. Ibig sabihin, ito ay 190 kilometro sa likod ng front lines. Sandali lang. Paano nangyari yon? Drone ang nagpalipad pabagsak ng helicopter sa kalaban nilang teritoryo. Wala pang ganyang nangyari sa kasaysayan. Ang FPM ay kamangha-mangha. Gawa ito sa plywood. Tama yon. Kahoy. Pinapababa nito ang gastos, mga 55,000 dolyar bawat isa, at binabawasan ang radar signature. May habang 1,600 kilometro at kayang magdala ng 60 hanggang 120 kilo ng pampasabog. Pinatunayan nitong kayang gawin ng long-range na sistema ang higit pa sa pagtama sa static na target. Kaya nilang kontrolin ang himpapawid ng kalaban, oo, sa loob mismo ng teritoryo nila. Para sa Sweden, malinaw ang aral. Ang 2,000 kilometrong missile ay hindi lang para sa mga gusali sa Moscow. Pwede itong gamitin para pigilan ang mga operasyon ng himpapawid ng Russia sa mismong mga base nila, sa peninsula ng Kola at sa distrito ng Leningrado. Ang pangalawang kwento ay tungkol sa misil na Flamingo, ang parehong kumpanyang Ukranyano na gumawa ng FP. Isa, ang Firepoint, ang nagdevelop din ng isang cruise missile na tinatawag na FP-5 Flamingo. At ang missile na ito ay isang halimaw. 3,000 kilometro ang abot at may warhead na 1,000 150 kilo. Para sa paghahambing, ang Taurus ay may 480 kilo. Ang Flamingo ay higit pa sa doble. Gumagamit ito ng komersyal na turbofan na makina, parehong uri na ginagamit sa mga jet na pang-training. At sinasabi ng Firepoint na kaya nilang gumawa ng 30 misil bawat buwan na maaaring umabot sa 2,500 kada taon. Ihambing mo ito sa produksyon ng mga sopistikadong misil sa Europa, mas mabagal iyon. Iba ang pilosopiya ng Flamingo. Mas pinipili nila ang dami kaysa komplikasyon. Sa halip na gumawa ng kakaunting sobrang sopistikadong misil, gumawa ng maraming simpleng misil, pero epektibo. At ito mismo ang isa sa mga aral na sineseryoso ng Sweden. Mahalaga ang mga natutunang aral sa Ukraine at natututo ang Sweden. Hindi lang Taurus ang tinatarget ng bansa, kundi pati na rin ang mga pangmatagalang proyektong Europeo. Isa rito ang programang ELSA. Isa itong inisyatiba na pinangungunahan ng Pransya kasama ang mga kaalyadong Europeo para makabuo ng mga cruise missile na may abot na mula 1,000 hanggang 1,400 kilometro. Ang layunin ay magkaroon ng malawakang produksyon sa Europa, hindi lang umasa sa Estados Unidos o sa iisang supplier. Hindi pa handa ang ELSA, pero kapag handa na ito, magbibigay ito ng mas maraming opsyon sa Sweden. At habang dumarami ang mga opsyon, mas nagiging flexible, tactical na flexibility. Ngayon, may isa pang naging bangungot kay Putin, ang heograpiya. Tingnan mo. Dati, ang Dagat Baltiko ay pinagtatalunan sa pagitan ng mga NATO na bansa at Rusya. Ngayon, dahil sa pagsali ng Finland at Sweden sa NATO, tinawag ng ilang analista ang Baltiko na lawa ng NATO. Halos napapaligiran na ito ng alyansa na nagdudulot ng malaking pagbabago para sa Rusya. Dati, malaya pang nakakagalaw ang Rusya ng kanilang mga puwersa at barko sa Baltiko. Ngayon, bawat galaw ay mahigpit na binabantayan ng maraming bansa ng NATO. Lahat ay may mga advanced na kakayahan sa pagmamanman. At may iba pa. Hindi mag-ooperate ng mag-isa ang mga Swedish na misil. I-integrate sila sa mga puwersa ng NATO. Maaaring maglagay ang Sweden ng mga misil sa Finland, sa mga bansang Baltiko, sa iba't ibang lugar. Pinaparami nito ang mga anggulo ng pag-atake laban sa mga target ng Russia. Hindi kayang ipagtanggol ni Putin ang lahat ng panig ng sabay-sabay. Ito na ang bagong realidad. Bukod pa rito, naglalaan ang Sweden ng 1.5% ng kanilang gross domestic product para lang imodernisa ang mga pasilidad militar at sibilyang imprastruktura. Hindi lang ito tungkol sa pagbili ng misil, kundi paghahanda ng bansa. Pinatatag na mga bunker, kalat-kalat na lohistika, at sanay na populasyon. At may konsepto sa likod ng lahat ng ito, total na depensa.
Ang ideya ay gawing estratehikong base ng likod ang Sweden para sa mga operasyon ng NATO sa Baltic at sa Malayong Hilaga. Bansa na kayang tiisin ang pag-atake at magpatuloy lumaban at magpakita ng lakas. Hindi ito basta-basta ginagawa magdamag. Isa itong malalim na pagbabago. At nakikita ito ni Putin na nangyayari sa aktual na oras. Ang totoo, naging lahat ng gustong iwasan ni Putin ang Sweden. Matagal nang ginagamit ni Putin ang kwento na banta sa Russia ang pagpapalawak ng NATO. Sinakop niya ang Ukraine sa dahilan na pipigilan daw ang Ukraine na sumali sa NATO. Pero ang naging resulta, mas lumakas ang NATO, sumali ang Finland at Sweden, at higit doble ang naging haba ng hangganan ng NATO sa Russia. At ngayon, ang mga bansang hindi naman banta noon ay nag-aarmas na ng mga sistemang kayang tumama sa puso ng Russia. Si Putin ang lumikha ng halimaw na kinatatakutan niya. At ngayon, ang halimaw na iyon ay nag-aarmas ng mga misil na kayang tumama sa kanyang puso. Ang malaking mensahe dito ay simple lang. Sa makabagong mundo, hindi ka poprotektahan ng pagiging neutral. Hindi depensa ang heograpiya. Kapag tinakot mo ang kapitbahay mo, mag-aarmas sila hanggang ngipin. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Sa tingin mo ba tama ang naging desisyon ng Sweden na talikuran ang 200 taon ng pagiging neutral? O dapat ba sana ay nanatili siyang neutral kahit na may digmaan sa Ukraine? Ikomento ang iyong opinyon. Kung nagustuhan mo ito, ibahagi sa kakilala mong interesado sa geopolitika. Mag-subscribe sa channel para sa higit pang ganitong pagsusuri. Hanggang sa susunod na video.